Mga ka-Republic, ang Ginebra Bay Area Dragons Finals match-up two years ago ang isa sa pinaka-successful conference sa P B A. At ngayong ninety percent sure ng magiging guest team sa Commissioner's Cup ang mas malakas daw na kupunan ng Hong Kong Eastern, muli kayang maipagtatanggol ng mga P B A teams ang korona upang hindi ito maitakas palabas ng bansa? At kung sakaling ang mas malakas pa kaysa Bay Area Dragons ang Hong Kong Eastern, sinong P B A team ang may kakayahang pataubin ang dayuhang team? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, gumagawa ng mga importanteng hakbang ang P B A upang lalo pang pasiglahin ang liga. Kung sa bagay, ang mga bashers lang naman ang laging nagsasabing matamlay daw ang P B A, na wala na raw nanonood. Ito yung mga bashers na supporters ng mga team na laging kulelat. Pinatunayan ng mga datos ng T V viewership, ang P B A pa rin ang number one sports na pinapanood ng mga Pinoy fans. Siyempre, kasama na rin dyan yung mga bashers na kunwari ay hindi nanonood. Pero unang-unang nag-aabang pag may laro, ang Ginebra. Aminin nyo. Anyway, two years ago, nang dumating sa P B A ang guest team na Bay Area Dragons, bagyong-bagyo ang arrive ng kupunang ito ni Coach Brian Goorjian. Dahil malakas nga ang dala niyang kupunan na pinangungunahan ng dalawang import na parehong former N B A player, sa mga interview ay kapansin-pansin medyo maangas ang dating ni Brian Goorjian. Bronze medalist nga kasi sa Tokyo Olympics, para bang kumpiyansang-kumpiyansa si Brian Goorjian na kaya nilang pataubin ang labindalawang kupunan sa P B A. But in fairness, talaga namang malakas ang Bay Area Dragons. Ipinagwaswasan ng mga unang nakalaban, hindi basta panalo, tinambakan ng mga bataan ni Brian Goorjian ang mga unang nakasagupa sa P B A. Kaya nga sa mga interview ay lalong gumaling mag-English si Goorjian.
Group of guys underneath me.
Hanggang makaharap nila ang Barangay Ginebra. Ang tropa ni Tim Cone, ang team na kinamumuhian ng mga bashers, ang unang nagbigay ng mensahe kay Brian Goorjian na ang kanyang team ay hindi unbeatable. Pero pagkatapos ng pagkatalong iyon ng Bay Area Dragons sa kamay ng Ginebra, ay tila lalong bumangis ang mga ito. Nagtuloy-tuloy ang mga ito hanggang sa finals, and to make the long story short, ang Ginebra nga ang nakatapat nila.
Napaatang sa balikat ng Barangay Ginebra ang misyong huwag matangay ng Bay Area ang Commissioner's Cup title palabas ng bansa. Nagkapit kamay muli ang mga Ginebra haters upang talangkain ang Gin Kings. Itong mga talangka kumampi sa Bay Area Dragons. Ganyan kadispalinghado ang utak ng mga Ginebra haters. Mas gusto pa nilang manalo ang mga dayuhan. Ang mga talangkaring ito ang suklam na suklam ngayon sa Gilas Pilipinas na ngayon ay kinu-coach ni Tim Cone. Anyway, ipinamalas ng Ginebra na capable silang talunin ang Bay Area Dragons kahit pa nga gumamit ng gulang ang kupunan ni Brian Goorjian. Nagpalit-palit sila ng import, pineke ang injury ng isa, tapos ay ibinalik ulit ang isa pa. Umabot sa Game seven ang finals. fifty-four thousand five hundred eighty-nine ang crowd sa Philippine Arena na sumaksi sa final game at milyon-milyon sa online at telebisyon. Sa gabing ito, ako unang nakaramdam ng awa sa mga buzzers. Natamime silang lahat nang imarka ng Ginebra ang wire-to-wire win laban sa malakas na team ng Bay Area Dragon. Sa final series na ito, tinanghal na Finals M V P si Christian Standhardinger. Heto ngayon ang punto natin. Wala na sa Ginebra si si Stan at si Coach Tim Cone mismo ang umamin ang pagkawala ng Phil German Bulldozer sa kanyang team ay one step backward para sa Gin Kings. Although nariyan pa rin naman ang reliable import na si Justin Brownlee, hindi maitatanggi humina ang kanilang frontcourt. Ginebra supporter tayo, ngunit aminin natin sa ngayon ay sobrang malayo ang angat ni Christian Standhardinger sa mga big man ngayon ng Gin Kings. Anyway, heto nga ang punto natin. Kung hindi makakasalta sa finals ang Ginebra sa conference na mayroong malakas na guest team, sinong team ang mag-i-step up para itaob ang dayuhan? Kaya ba ng S M B o ng Meralco? Pero kung sino man ang team na makakatapat ng Hong Kong Eastern, tayong mga Ginebra fans ay dapat sumuporta sa sariling atin. Huwag tayong gumaya sa mga talangkang hihilahin pababa ang sariling kababayan para makapagsaya sa social media. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Nel Ehe. Salamat sa suporta, idol. Salamat sa panunood mong lagi. Sa iyo rin, shoutout, Almera Sumolat. Yes, malapit na mag-umpisa. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, Cecilio Tenorio Kabayan. Salamat, lagi kang nariyan. Sa iyo rin, shoutout, Crescenciano Vidal. Salamat po sa tiwala. Salamat po sa suporta. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, Merced-, Mercedes Espeleta, shout out sa iyo. Salamat.
Sa iyo rin, Ruben Dolor, kabayan, kumusta ka na dyan? Sa iyo rin, Andy Mongkawe, tama. Dapat mahusay maglaro. Sa iyo rin, twenty-nine. Nako, kabayan ko aray, twenty-nine eh. At sa iyo, Darwin Oxiano, shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.